Ganito yung magiging labas ng bahay ni Tatay Manuel. Since nalaman ko kaundago na niluban pala si Tatay doon, hindi siya safe sa ganito lang. Eh, kaya pinalagyan ko ng balister kaundago. Pinalagyan natin ng ganito. Ayan, tsaka pintuan na rin dito para safe si Tatay.
So ito na nga kaundago, oh.
So,
Binubuo na nila kuya yung mga ano, materials. Ito double wall na rin to, no?
Hmm. Ganito.
Ah, ito yung sa labas.
Oh, labas doon.
Ito yung sa loob, sa wali. Matibay ito guys, matibay.
ayan mga kaundago, oh. Oh, ginagawa na yung ano, inasimbol na dito yung mga parts ng bahay ni Tatay Manuel. O, ayan. Diba? Ito na yung walling. Double wall ito mga kaundago. Sa wali, tsaka uh, dito sa labas is kawayan. Ayan. Tapos ginagawa na rin dito yung pinto. <clears throat> Tsaka ito pala yung mga ano kaundago, oh. Ito na yung puting. So dito ipapatong yan kuya.
Ito na lang yung ilalagay natin sa parting baba para papantay siya.
Oo.
Tapos yun na lang yung sa bandang taas para hindi siya ano, para talagang level siya.
Level. So bukas, ipapapantay natin yung medyo mataas na parte doon.
Oo, papatag-patag lang ng konti para hindi tayo masyadong uh, habol.
Oo. So ito mga kaundago, itong puting na ito is binigay na yan ni Kuya Michael ng libre. Ayan. Libre na yan. Tapos pinakustomize din natin yung ano mga kaundago, pinakustomize natin yung bahay ni tatay. So papalagyan natin ng ano yon, ng parang ganito. Nakikita nyo yan? Para hindi siya basta-basta napapasok. Ayan. So ito, ginagawa na rin dito yung pinto. Ayan, kung makikita yung pinto. Ayan na yung doon nakadurnab yan mga kaundago. Tsaka yung ibang parts is nandito na rin. Ayan. Ito na yung mga ibang parts niya. So, inasimbol na ang preparation dito mga kaundago. Ang preparation pala ng ano ng uh, mga materialis na kakailanganin is nasa almost two weeks daw yung preparation. Pero ito, uh, dahil uh, nag-request tayo mga kaundago na dapat ibago sa Pasko is masimbol yung bahay. So ginagawa nila ng paraan. So nag-overtime sila kaundago. Ayan, para lang kay Tatay Manuel. Ayan, overtime ginagawa nila, no? So ganito yung magiging labas ng bahay ni Tatay Manuel pag nabuo na mga kaundago.
Ah, papalagyan natin ng ganito.
Baluster.
Ano tawag dito, kuya?
Baluster.
Baluster?
Hmm.
Baluster daw.
Para kahit ano, hindi mapasok ng tao.
Oo.
Eh, may ano tayo dito, may pintuan.
Tsaka, yung kasing halaga ng ano mga kaundago, halaga ng fifty-five, eh walang pintuan yun dito. Walang pintuan na ganyan, tapos walang ganito, walang lababo. So, nagpa-customize nga tayo. Magkano ngayon, magkano kuya yon? Yung, di ba, nasabi ko sa'yo, papalagyan ng ganyan, baluster. Magkano idadagdag ko doon?
Yan na lang din sa fifty-five.
fifty-five, sagad na.
Ah, ah.
O yan, so,
Uh, discount ko na lang yung paglagay ng, ay pag, uh, uh, additional natin ng pinto, baluster, tapos lababo.
o yan. So alam nyo, kaundago, sa totoo lang, yung kubo na bibilin sana natin para kay tatay is worth fifty-five thousand. Eh ngayon, uh, nagbigay sila kuya ng discount na five thousand, so dapat fifty na lang. Since nalaman ko kaundago na niluban pala si tatay doon, eh hindi siya safe sa ganun na walang, hindi siya safe sa ganito lang. Eh kaya pinalagyan ko ng balister kaundago, pinalagyan natin ng ganito. Ayan, tsaka pintuan na rin dito para safe si tatay. So yung kubo na yon mga kawander, ay mga kaundago, nagkakahalaga po yun ng sixty-five thousand. Ayan, tama kuya?
fifty-five lang.
Hindi, nagkakahalaga siya ng sixty-five thousand.
Ah.
Kung, kung bibilin mo talaga siya, ang price talaga nun kaundago is sixty-five thousand gawa ng pinakustomize natin. Pero, ah, dahil Pasko naman daw at early Christmas gift ni, ni Kuya Michael kay tatay, sagad na sa fifty-five.
Oh, fifty-five. Discount. Less na yung ten thousand.
O, nakalis tayo ng ten thousand mga kaundago. Tsaka ito, libre na rin lahat yan.
Ah.
Puting, baliser. Ayan. Kung makikita mo yung fifty-five na halaga ng kubo is walang lababo yun. Walang pintuan dito. Wala ring ganito. Baliser. So, nag-request tayo na papalagyan ng ganon. Kaya, nagsalubong tayo sa presyong fifty-five mga kaundago.
Ito, binibenta rin namin to. Itong laki na to, three fifty.
three fifty isa.
Oo, isa.
Ayan.
Tapos ito, two fifty. Pero yan, eh, sama ko na sa discount yan. Libre ko na lang to.
Ayan. Salamat kuya. three fifty ang isa nito kaundago. Oh. So dito pa lang, ang laki na ng uh, dito pa lang, ang laki na ng naano natin kaundago, ang laki na ng na discount natin. Ito pa lang, three fifty isa, oh, magkano din 'yan? Di ba?
Pitong piraso lang naman yan, pito.
Pito. Yan, so maganda yung papatay yung kubo ni tatay. Yan, so sa mga atat na atat na nag <laughs> hindi makapag-antay, ito na ginagawa na yung kubo ni tatay mga kaondago.
Ganyan din ang kalabasan noon.
Oh, ganito yung kalalabasan. Oh, ganitong ganito na yung forma ng kubo ni tatay mga kaondago. Ayan. Safe sa dyan. So yan, dito lang yan kaondago sa ano sa Michael's Bahay Kubo and Bamboo Craft. Yan, dito sa Binangonan. So paano kuya? Hindi na ako magtatagal kuya.
Ah, sige.
Ah, maraming salamat.
Pagkain muna tayo.
Ah, doon na kasi may check up si Missus sa O B.
Ah.
Alauna yun eh.
Mm.
Ah, medyo habulin ko lang. Anong oras na ba?
Oh, basta,
Mag-alauna na nga eh. <laughs>
basta bukas eh, papatag-patag mo na lang konti yon para pag na, nabawasan natin yung taas noon ng konti, ito na lang gagawin natin na paraan. Ito yung sa bandang baba, tapos yun sa bandang ano, para level siya.
Ah. Level yung kubo.
Oo, pa, pag ilagay natin yung lamisa, yung baso hindi malalaglag.
Okay.
<laughs> Okay, thank you din.
Sige kuya, maraming salamat ah. Ah, God bless, God bless. Thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Oo.